Bali, apat yan, ano?
Oo.
Oo.
Yan, tagal na naman kasi kanina pa kami umaga rin.
<laughs>
Ay, hindi na ano, na hakot.
Oo. Siguro panapat na muna yan kasi itong papagawa ko di abang walong span.
Yung, isang, ano, ano, bakod?
Bakod.
Ah.
Hello, isang mapagpalang hapon po. Ayan, kasalukuyan po nagbababa ang ng buhangin ang uh, Team Joepen. Ayan. Maraming salamat po sa libreng buhangin buhat sa Team Joepen. eight hanggang siyam na span, diretso hanggang dinis may hole. Oo.
Pagka ako, pasimayon ay maganda sa buha. Pagka pasimayon, mura kasi doon ang ano, ang uh, buhangin.
Oo. Buhangin. Mura ang kuha nila, ano?
Mura ang kuha.
Mm-hmm.
Ay talagang dito ay pagka hindi, pag apat na kubik ay lugi ka sa krudo.
Oo.
Mura nga eh, kasi lugi din sa krudo.
Lugi sa krudo.
Sa gulong, kaskas ng gulong.
Stang gulong.
Ay inabot na. Halos ah, nakakaisang biyahe ka lang pagka ganito ay. Oh.
Ah, wala kang stock dyan sa inyo?
Wala.
Wala kang stock.
Agawan nga ni, di sa, sa maka.
Mm-hmm.
<coughs> Gakwari sila bukas, hindi sa makaliuli. Kailangan kay madaling araw pa yan doon para yung pila mo eh. <laughs>
Para yung pila ay tuloy-tuloy.
Oh. Kaya ako panlima kanina, eh, oh, ngayon lang nakahakot.
Yan pala nahakot mo.
Oo.
<laughs> Ayan, kasalukuyan po nagbababa. Ayan po ay uh, apat na kubiko, isang puno sa truck.
Halos lima nga niyan.
Halos lima, no? Mm. Halos lima. Mm.